Okay na. Ah, video ka na para may ebidensya na tayo na nakapunta ka na dito.
Kawawa naman ang bata. Oo nga.
Si Ate Ani.
Puro ano din.
Uwi kami doon kay Kuya Boy. Magdadala kami ng aming mga pagkain ng aming aso.
Kaso maraming tao. Wala kang malang dalang tinapay nen?
Yan. Wala. <laughs> Yan ang aming daan. O, magdahan-dahan ka dyan.
Dito nga ako daan eh, sa doon eh.
Ah, baka madulas ka. Kailangan ako nasa huli para pag nahulog siya, kita ako kasi baka mamaya mahuli siya eh.
Bagay, pan
Lakad ako ng lakad, wala na pala akong kasama sa likod.
para may content ka.
Oo. Yan. Medyo maganda ngayon yung daan.
Oo nga no.
Ito yung pag dumaan ako dito eh, ano eh, hanggang tuhod ko yung tubig.
Ay, bayawak ko.
Talagang kinakapa-kapa ako to eh. Eh, hindi kasi naman nila Ate Inday dito eh, no. Mahirap, 'di ba? Lalo na pag ano.
Pag maulan siguro.
Oo, pag maulan, talagang pahirapan dumaan dito.
Matakot no, tapos may baha.
Oo. Eh, yung lapad ba naman ng water lily na yan eh, oh. Isipin mo talaga na sa gabi nga si Kuya Boy dito, pag dumaan dito, kailangan nakabota. Kasi matuklaw man daw siya ng ahas.
Lawa na.
Ay, pero hinawan nila ngayon, no?
Parang ba, parang bagong hawa.
Oo. Nung nakaraan hindi to ano eh. Medyo madamo. Ngayon hinawan nila. Ayos naman ang daan. Hindi ano, medyo maaliwalas daanan.
Uy, may kangkong. Kuha tayo kangkong.
Manguha daw ng kangkong.
Mm-hmm.
Yan, ayan.
Adobong kangkong, kangkong.
Ito naman yung balsa. Pati yung balsa hinawan nila, oh.
Oo.
Yan. Medyo okay-okay naman yan. Lang, bye-bye sa inyo.
Pero ano to,